Maraming salamat po sa inyong lahat. Um, pero sa puntong ito, meron po akong ikukwento sa inyo. Okay lang po magkwento po ako sa inyo. Alam niyo naman sa Pasig, ang gobyernong tinataguyod natin ay gobyerno na tapat at bukas. Hindi pwedeng tapat lang. Kailangan bukas. Sa Ingles, transparent. Ibig sabihin, alam niyo dapat kung ano nangyayari. Kung maganda nangyayari, siyempre proud kaming i-report. Pero kahit hindi, kahit may konting problema, dapat alam nyo pa rin kasi magkakasama po tayo dito. At siguro kaya rin natin na uh, kaya rin nagkakaroon ng tiwala ang tao sa pamahalaan, lalo na sa ating lokal na pamahalaan. Dahil ganun po yung tinataguyod natin na paggogobyerno. Wala tayong pinagtatakpan. Bukas na bukas po tayo. Kaya ikukwento ko po sa inyo ang kwento ng basketball court na ito. Nagkaroon din tayo ng konting problema rito, kaya siya nagkaroon ng delay ng konti. Para sa kaalaman ng lahat, mula nung binuksan natin ang bidding sa lokal, alam natin yan ang pinakamalaking sa national, nakikita naman natin, di ba, yung mga news. Uh, issue na issue ngayon, talagang malalaking balita, ano. Binuksan natin noong twenty nineteen ng public bidding sa lungsod ng Pasig. Ibig sabihin, kahit sino na kwalipikado, basta kumpleto yung requirements, yung papeles, pwedeng manalo. Yung mga, mga palabas ng iba nun na iniipit sila, ganun. Malinaw na malinaw, hindi totoo yan. Anong patunay ko? Yung contractor na nanalo dito sa Countryside Court ay Great Pacific Builders. Yung Great Pacific, kaya po pangalan yan, Great Pacific, dahil pinangalan po yan kay Pacifico Discaya the Second. Yan po si Curly Discaya. Kumpanya nila yan. Isa po ito sa siyam na kumpanya ng Discaya. Kaso ang polisiya po natin, ayoko man silang manalo, ang polisiya natin sa lungsod ay open bidding. Pag kwalipikado at sila yung pinakamababang bid, sila po ang mananalo. Ngayon, sa kahabaan ng construction, sa totoo nung una silang nanalo, eh, hindi ko naman talaga alam na sila yun. Ano? Pero nung nalaman ko na na sila pala ito, kasi hindi ko rin naman iniisa, sino ba nanalo? Hindi naman ako ganun eh. Hindi ko kinakausap yung contractor, maliban na lang kung may problema. So sila yung nanalo, naumpisahan yung project, nakita nyo naman po. At uh, welcome sa mga bagong dating. Sa Saan kayo galing? Ha?
Oo, o sige. Relax muna kayo dyan. Ha? Relax muna. Seryoso yung kinukwento ko dito. O, para sa mga bagong dating, kinukwento ko yung sino nanalo dito sa ano, yung Great Pacific na isa sa kumpanya ng Discaya. Sila po yung nanalong contractor dito. Ngayon po, edi, ginagawa na po. May mga chismis na lumabas na illegally subcontracted pala ito. Ibig sabihin, ginamit lang yung pangalan na Great Pacific Builders pero hindi pala sila yung totoong gumagawa. Ngayon, under investigation pa po yan. Habang iniimbestigahan natin, lumabas po yung balita mula sa P C A B. Sabi ng P C A B, revoke ang lisensya ng siyam na Discaya companies. Ibig sabihin, bawal na silang gumawa. Bawal na silang mag-construction at lahat ng kontrata nila sa gobyerno, kailangan i-cancela. So, yun po ang ginawa natin. Siyempre, susunod tayo sa batas. Kinansela natin ngayon ang kontrata at uh, tiningnan natin, uh, more or less completed, ninety-eight percent completed. Inaantay na ng barangay, inaantay nyo na po para magamit na, uh, substantially completed naman po. Pwede na natin inaugurate. Pero, siyempre, yung parte na hindi tapos, yan po yung mga sound panels para sa mga kaibigan natin na ayaw ng ingay. Yan po yung sound panels, hindi pa po siya tapos, siyempre hindi natin babayaran yon. Kaya kailangan malaman po ninyo ang ating contract amount, magkano yung uh, babayaran natin at ano yung kulang pa na gagawin po ng inyong lokal na pamahalaan. Transparent po tayo. Ang contract amount po na ito, yung winning bid po, ay nasa thirty-eight million one hundred eighty-four thousand eighty-three pesos and nine centavos. Kaso nga po, dahil may parte na hindi tapos, hindi yun yung buong amount na babayaran natin. Ang babayaran lang po natin ay nasa humigit kumulang thirty-four million. Pinapakompute ko pa yung exact amount. Nasa thirty-four million, pati yung retention, hindi po natin ilalabas. Yun naman yung gagamitin natin ngayon na baka kaya na ng engineering na by admin, kung konti na lang naman, tatapusin po natin yung mga sound panels. Malinaw po ba yung uh, kwento ko? Para ano, kasi alam niyo pag sa... Kasi alam niyo, pag sa social media na, pag sa Facebook na, iba-iba na yung kwento.
Pero at least, hayaan mo na yun, di ba? Uh, magpo-post din naman ako. Pero hayaan mo na, ganun, natural lang talaga minsan kung ano-anong kwento. Pero at least, importante sa akin na alam ng barangay kung ano nangyari, alam ng mga opisyalis ng countryside kung ano nangyari. Ito yung totoong kwento, yung buong kwento ang binigay po natin sa inyo para alam nyo po kung ano nangyari, kung uh, saan tayo nanggaling at saan tayo papunta. Ano ba, patuloy lang po tayo magtulungan para sa gantong klaseng estilo ng paggugobyerno. Mga malalaking problema na nakikita natin, maging transparent lang ang pamahalaan, mga malalaking problema na yan, masusolusyonan din. Huwag tayo mawalan ng pag-asa pag may mga nakikita tayong kung ano-ano uh, na balita, uh, mabigat ang mga problemang uh, inaharap natin ngayon, ano, pero basta't uh, nagi, lalo na yung mga kabataan, gising na gising na yan, ano, at uh, patuloy tayo magtulungan para itaguyod isang pamahalaan na bukas, na tapat sa taong bayan. Kayang-kaya po natin ito basta't magtutulungan po tayo. At uh, sandali lang, relax lang kayo, di pa ako tapos. At ngayon, may bagong um, ginawa ang engineering department din natin. Magto-turn over din po ng isang uh, construction manual na lahat ng detalye nandirito. Alam nyo kasi, ang nagiging problema nun, na nakita namin nung mga unang uh, project na natapos sa ilalim ng administrasyon ko. Minsan may tanong yung homeowners o yung barangay, uh, sabi may may uh, fan dapat dito, may elevator dito, may ganyan, yung C R kulang, ganyan. Ngayon, ang hirap yung naghuhulaan tayo. Kaya ngayon, ang ginagawa po namin, ito, nandito lahat ng detalye. Tingnan nyo lang po kung may kulang, kung may sobra, wala na pong uh, tanong-tanong. Nandito po lahat para sa inyo. I-turn over po natin. Ayan po ang uh, kasama sa style natin. Muli po, nandito na daw po si Father. Father, magandang umaga po. Kaya i-bless na po natin ang ating court. Muli po sa ating lahat, maraming salamat. Congratulations. God bless Santa Lucia.